Ayun, dito ako ngayon sa Panormo. Ayan, tignan. Every Sat Every Sabado may ganito, palengke. Ang tawag nila dito is Laiki. Ayan. Tignan niyo. May music pa. Ayan oh. Mga sale. Oh, mahal ah, ten euro. Hmm, dami oh. Dito sa bungad puros mga damit. Tapos doon na sa pinakagitna-gitna, puros na na mga prutas. Ayan oh. Diba? Laging Sabado may ganito. Ayan ang mga duster, yung mga nagsusot ng mga duster. Ito yung tinatawag na Laiki dito. Palengke naman sa Pilipinas ang tawag. Ayan. Oh, nasaan yung mga prutas? Bakit wala? Ayan oh. Oh, wala yung mga prutas. Saan? Nag... Ay, sa baba-baba ang, ang prutasan. Ayan, mm. Nasa baba ang prutasan. Sa kabilang kanto. Hindi sila, ano. Ayan. Dito na ako sa prutasan. Sa kabilang kanto. Na ano na pala, na iba na pala yung sa damitan at saka sa prutasan. Ito, oh, mga gulay. Ang sarap ng grapes mamaya. Bago ako umuwi. Punta muna ako kay Ate Josie. Ayan, oh, dami. Mga kababayan natin. Ayan, oh. Mga ano, pakwan, oh. Sarap siguro to, kaso nga lang mabigat. Ayan, itlog. Ayan yung mga prutas, apple, pipino. Titignan ko kung ano, may ano sila dito, may ampalaya. Ang sarap ng grapes. Hmm. Mamaya ako bibili bago ako umuwi. And eto yung gusto ko. Ang sarap isalad to, oh.
Pabili nga ng ano, pampalakas sa katawan. Mamaya. Ayan, fish.
Σαρδέλα, γάβρο, κεφαλόπουλα, ωραία τσιμπούρες, ωραία, πάμε.
Ayan, oh. Dami, no? Mahaba to hanggang sa pinakadulo-dulo. Ayan, suka. Ayan yung grapes na vinegar. Ayan. Bago sila magsarado, yung mga hindi nila nabebenta, i-for sale nila instead na yung ano, na magiging thirty cents ang presyo. Doon naman susugod ng mga tao. Ayan, oh. Diba? At ang sarap nito, naktarini. Sarap isawsaw sa ano, sa bagoong na alamang parang mangga. Yan, kababayan natin. Ayan, oh, sika. Yasas. Itlog na native. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Ah. Kala. Ito yung ano? Magkano, magkano ang palaya nila? Tingnan nyo, oh, pangpakbet. Ay, ang mahal. Ano to? O, mamaya balikan ko. May ama ang palaya, oh. Maya, punta muna ako kay Ate Josie. Kasi street na to ni Ate Josie, eh. Ang mahal, three euro. Panayamo. Sa bagay, hindi naman ako naano sa mga talong. Kasi nangangati yung lalamunan ko. And di ba ang daming tao yan? Sexy naman. Sana all. Ingat. Maraming mandurukot sa ganito. Yan, oh. Cherry tomato. Ayan, olive. Ito, masarap yan. Ayan, ang daming olive. Kanya ano. Hindi pare-pareho ng presyo. Hindi rin pare-pareho ng lasa. May maalat, may walang alat. May buto, may walang buto. Ayan, oh, sarap ng mga prutas. Mamaya ako bibili. Ayan.
Hindi ako pwede sa isda. Nakikifoods lang ako pag isdang ulam. Lapit na. Ah, malayo pa. Kay Ate Josie. Kaya, sa, kasi pinakadulo-dulo yung pwesto ng Ate Josie. Ayan. Mamalengke na rin kayo. Masarap mamalengke. Lalo mga presko yung mga gulay. Oh, ayan. Oh, ate, naka-stocking ka. Ang init. Ayan. Kasi hanggang sa ano to, eh, dulo to dulo. Pero nando ayun, okra, my favorite. Tignan nyo naman, ang mahal ng isang kilo. Ayan, oh, five euro. Sabihin mo na lang five euro. Ang mahal. Kang bumangga. Ayan. Ayan, oh. Pasensya na. Pinasyal ko kayo dito sa bilihan, sa palengke. Ayan, oh. Hindi sila pare-pareho ng presyo. Uy, hoy, ate, tikanis. Kay Ate Josie, magpaputol ng pantalon.
Ah, doon ka na lang.
Na. Tapos, uh, mamalengke, haloteng. Si Ate Vilma, si Vilma.
Wala, wala. Dami trabaho.
Ane. Ay kala, nadoma to, apoy igma. Andak si Teng. Kita ko si Ate Jean. Ayan. Ito bihira nandun, sa dulo-dulo pa. Pero where I will go here. Pero wala akong, ayan oh. Diyan, diyan ako pupunta sa paihan dyan. <laughs> Nagpesto pa. <laughs> Yasas! <laughs> Tikanis, Teng!
Oh,
Στεναχώριεσαι.